Laki oh.
Ayan.
Uh,
Laki!
May limang kilo.
Oo, laki oh.
Ayan, uh, binigay niya kay
Oh, good morning guys. Ito, nakatabi ko yung malupit, si Sir Sniper.
Ah, pumutok na.
Ayan, may pumutok na sa baba oh, oh guys.
Ayan, sama-sama kami rito.
Sama-sama kami oh.
Good morning guys.
Shout out, shout out.
Good morning mga katiksay. Ayan.
Pare Dennis Pasupil. Ah, pre, nandito na kami.
<laughs>
Testing lang, testing. Testing muna, testing.
Hanggang tanghali ang isda dito.
Ah.
Hanggang tanghali.
Maraming sila.
Ayun oh, dami oh. Ayun oh, gumagalaw, ang dami oh, kapal oh.
Oo, ayun oh, pataas.
Isang grupo sila oh.
Ano, ano yan? Ba, arroyo o bakla?
May halo.
Few moments later.
Oo, mamaya.
Angat mo, Jo.
Tayo mo lang.
Hindi, malulumod lang yan.
Toman guys.
Hindi siya makakaangat. Gawa na nakapasok sa ilalim.
Toman, tinamaan.
Madali lang pa naman malumod yan.
Malaki to.
Di ma mapuputol tali namin.
Apat na kilo, ganyan.
Yung sana kasama ko, yung malakas tumisid. Wala, hindi ko kasama eh. Si, ano, si...
May sabitan pala dyan.
Oo.
Toman guys, tinamaan.
Teka lang. Ito yung isa, malaki dito eh.
Yan guys, may kasama tayo oh. Yun.
Kita mo?
Oo.
Hindi namin makita dito eh.
Hindi namin makita.
Oo, oh, doble ako na nga sana eh.
Toman.
Doble mo na, boss.
Yan guys, nagkasama tayo guys oh.
Ayun pa nga, tamaan sa'yo eh.
Hawakan mo rin.
Oo, oh, doble pa rin natin.
Yan guys.
Sige. Angat mo, angat mo.
Video mo rin para rin.
Yan guys, tinamaan. Oh, laki! Laki!
Ah,
Ayun!
Ah, sige.
Ayun yun.
Putol oh. Putol.
Naputol.
Ayun, naputol.
Naputol yung santali.
ah, sige, sige, sige.
Bigyan mo sa sa
Yung
Doble ako.
sa sa iba.
sa'yo, Jo, nasa iyo pa, Jo?
Ah.
Nasa iyo pa?
Siya ba dali? Isa iba.
Hindi, sige.
zero fifty yun eh.
Jo, nasa iyo pa, Jo?
Oo, oh, yung isa. Kalitaw, lilitaw na naman yun.
Dalawa ba yan?
Bali dalawang bala na yan.
Naputol yung isa.
Hindi, yung binaril mo dito.
Iba yun.
Oh, andiyan pa, andiyan pa.
Iba yun.
Ay ba yan?
Ayun, oh, siya pala yun.
Kala ko dalawa eh. Kaya nalilito ako eh.
Siya yun.
Nandiyan pala.
Nanglalam, nanglalambot na yan.
Sige, kaya mo bang hilahin?
Yan guys.
Hindi, hindi pala nila makita sa ilalim, boss. Ako na nga dodoble, makapal tong tali ko eh.
Kahit, kahit nga sa akin ito.
Laki ng toman. Naputol yung isa guys.
Tumama sa ulo, yung kyan, matalim.
Yung isa guys. Naputol.
Matalim.
Sige, ikot mo yung isa. Sayang.
Matalim yung kyan niya.
Sige, testingin natin.
Sayang yung isa guys. Naputol.
Dapat pala, dinobli ako na. Akala ko kita nila sa ilalim.
Dinoble yan.
Kasi kanina abang ako yung malaki dun, oh. Laki din eh, no?
Dito hindi ko makita ito. Gawa may tubig kami rito.
Yan guys.
Kung dyan. Ano na
Yung isa naputol.
Lilitaw ulit yun. Lilitaw naman yun.
Ang laki ng isa dun, oh.
Siya din yata yun.
Oh, nulong taba.
Hindi ko na, ano, napa, ano, nakatitig kasi ako sa'yo.
Parang iba yung Joe. Ah, pare, ba, parang iba yung binaril mo din.
Oo.
No?
Oo, may iba.
Kasi dun yun eh.
Yung is...
Kasi nakatitig ako sa kanya, tapos biglang lumutang yung toman dun eh, no?
Alak.
<laughs>
Ang laki ng isa no, taba.
Iba yung
Ah, sige, iyan mo, boss.
Oo, iba yun.
Iyan mo toman.
Ang taba ng isa.
Hilain mo. Mahila mo ba?
Mahirap niya, ibuhol niya dito sa kuya pag inila ng malato.
Ay, lumagbangka ka, lo. Ayan yung bangka.
Hindi na siya, ano.
Mayroon kasi dito po.
Ah, sumabit na naman.
May hose kasi dito eh.
Kaso yung pinutukan mo, iba yun.
Iba yun.
Iba yun.
Yung isa ma...
Parang yun na yun.
Aliwayo, partiyo.
Iba yun.
Hindi, parang yun din kasi nagpapalag na dun banda eh.
Hindi, iba yun.
Yung isa.
Iba yun. Kasi andyan pa rin yun.
Andun pa rin eh.
Yung isa mataba.
O, kaya bang iangat?
May kanyan, may nakabuhol na sa kuya.
Naangat mo na ba?
Ginagalaw-galaw para, para mga
Huwag mo, lolo. Huwag mo. Mapuputol.
Asa bang mas pala na sila rin pala.
Andun yung bala.
dalawa ng bala to, dalawa na.
Hindi naman siya mga nakailalim nakatawa.
O guys, tinamaan yung toman.
Kulang to.
Toman, yung isa naputol.
Oo man, ang laki.
Ang laki ng isa, naputol.
Hindi ba iba yun? O yun, yun, yun din yun?
Hindi, iba.
Parang siya.
Ha?
Siya yun.
Yung isa ang taba naputol.
Apo, tumakbo lang ulit yan?
Dalawin nakuha na.
Oh, yo, sisikirin mo na lang.
Ah. Sige, pag mamatay na.
Ito may bangka rin, no?
Pag mamatay na siya.
<coughs> Ayan guys, may kasama tayo guys.
Shout out kay Ruben, sabihin mo muna.
Ayan guys, oh.
Shout out kay Ruben. Natumba siya kanina. Napunit pa.
Yung malaking toman, laki, ang taba, naputol. Na.
Siyempre siya rin ba? Tumakbo lang ulit yan.
Hello guys.
Eh, ano yun? Ano yun?
Oh, shout out lahat sa taga Montalban Tiksay Hunter.
Oo nga, no.
Kasama guys. Ayun.
Yun.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na yan. Sige, doblehin natin.
Doble na na.
Okay na, makapal to.
Ayan guys, tinamaan na.
Kunin mo na lang yung tali, boss.
Ha?
Kunin mo na lang yung tali, makapal to.
Ayan guys.
Makapal.
Oo, makapal to.
Ayan, yung video mo nandun, nandun.
Ay guys, sa laki guys. Punta ko ilalim guys.
Oo, hindi.
Ito yung ilalim.
Oh, kawawa na
Ayun na, ayun na, ayun na.
Yun na.
siya.
Okay.
Bahala na.
Oh, tignan mo, iba yung kay ano.
Oh, laki wo.
Yan din.
Ang laki. Hindi.
Ayun na, ayun na, hilahin ko na lang dito.
Ang laki.
Wala dyan, sumabit na yung bala namin.
Yung tinamaan namin.
Sana, okay, may mag...
Laki guys.
Naliguan na.
Hilahin na lang namin dito.
Eh, video na.
Ang laki.
Alin?
Oh guys, oh dali.
Liguan ng bala.
Punta kang ilalim.
Mo, naligo ng bala.
Sumabit pa yung...
Mas maragulya pa itong uh, baruan. Bar, nung ngayon may kawala ito nandun.
Naligo ka mo ng bala yun.
Ayan guys, ang dami wo.
Okay.
Ay, bala ka mo tumama.
Manyaman Oo. Sa, Diyan, ano linuluto mo dyan, fish fillet?
Wala pa mo ito cellphone ko.
Oh guys, oh laki wo.
Ah, kalaki. Picture mo na lang.
Marami Yan,
Ah.
Ng bala tumama.
si Emil? Si Emil?
Naligo ng bala yung toman.
Ah.
Yung nakatali?
Si Joel Punay.
Yan. Ah, ayan ba yun?
Lo yung isa lo.
Aba, sumabit pa tayo ng aking tali ron.
Tingnan mo na eh.
Ang daming tali.
Oh, tanggalin mo nga yung akin. Pasuyo nga. Ay no. Puputulin mo yung mga bala.
Oh guys, laki na to man oh.
Oh, laki nito.
Hindi man pala lumusutin sa'yo, Jo.
Hindi tumagos, oh.
Oo, sa akin, tagos ba yung akin, boss?
Oo.
Ang bala nandyan ko. Tagos. Tatlo yung balat ko.
Ayan guys, tinulong tayo guys oh.
Ano, pututan mo lang kan.
Ay,
Pupulupot lahat, no?
sinisilip ko na lang yung malaki.
Putulin mo na lang.
Kaya hanggang nga na makilo, tingin eh.
Ah, ito, putulin na lang to.
May kasama siya. Ay, boss, boss, patanggal nga yung akin.
Guys, ang laki nito.
May sumisilip na isa. Ang laki din.
Iba yung ano, no? Iba yung pinaril mo kanina dito, no?
Oh, iba.
Ayan, ada ito.
Malaki din ngayon.
Yung isa andun na. Oy!
Magkabuhol-buhol na to.
Oy!
Mamaw na tuman.
Oy, di ko mababa.
Yan.
Putulin na lang ito.
Ayun guys.
Tuloy na lahat.
Kabuhol-buhol na eh.
Oo, mahirap.
Oh guys, kami naka nakadali. Yung isa na andun pa oh, nasabit.
Ay, pangalawa yan, pangalawa.
Sa palangat. Ay.
Oh, laki oh.
Ayun yung nabaril mo, ayun yung nabaril mo, Club Bro, Bro Joel.
Oh.
Laki oh.
<laughs> Ayan,
Pa.
Akin kayang bun bunutin, boss.
si
Ayun pa wa.
Yung kutsilyo natin nandyan.
Ayun pa wa.
si boss, si sir na, si
Ay, ito siya nakatama
Kutsilyo.
idol na si sir. Oh, laki. Yung bala oh.
Wow. Ang laki talaga pala niya.
<laughs>
Oh.
May limang kilo.
Mayroon siguro yan.
Oh, laki oh.
May limang kilo yan.
Laki.
May, may kilong ka.
Andiyan, cutter.
Laki oh.
Uh.
Ang laki oh. Kakatuwa ba?
Wala wa. La.
Andyan.
La.
Oh, ikaw lang.
<laughs> Oo nga.
Joy, ikaw lang, swerte.
Ayan.
Ay, nga mga kaya.
Saan na?
Tabala pa muna dyan.
Ito siya, di ba?
Laki guys oh.
Ay, di ko, di pa na kinuha yung
Buti dyan, no? Si Cesar, no? Kahit nahulog ka, no?
Wala rito to.
Cutter ko na. Kasi nailusot ko na.
<laughs> Ito na naman.
Uh, meron pa po siya isa doon, kala hindi niya pa naiangat dahil nakasabit ang isa niya.
Opa guys.
Wala rito eh.
Ayun guys oh.
Ano, may cutter na lang.
Tama ko po si ano, si Cesar Sniper. Ayan.
Hello?
Boss, pauna nga yung akin, paputol.
Ayan oh guys.
Isang vlog na to.
Ayan, laki ng tama na nadali nila.
Ah. Asan ang sa iyo?
<laughs> Kung kuray ko
Ito?
Oo.
yan.
Ito, ito?
Hindi, hindi, yung bala mo.
Sa akin yan. Bala mo niya tan laki oh.
Ayan ang bala ko.
Ayan, laki na ng tama na nadali nila, oh.
Yung bala.
Yung isa guys, andun pa oh. Laki.
Bala ko late. Ayun, <laughs> laki.
Ay, ito, ito ang bala mo.
Oo. Ang laki na nadali ni Bro Joel.
Ayun to, bala.
Sa akin yung isa.
Mamaw na mamaw na toman.
Ah.
Tineres mo no.
Huh?
Tineres mo.
Asan pa, asan pa?
Oh, yan, regalo ko lang sa'yo.
Ang alin?
Yan, bigay ko lang sa'yo. Para mayroon kang iuwi.
Ba, ba, ba.
Swerte naman si Ka Cesar at binigyan ni Bro Joel ng ano, ng isang malaking toman.
<laughs> Yan.
Tako, thank you, thank you, thank you. Ba, talaga si, si Idol Joel, ayun, oh, may regalo sa akin, oh.
Ayan mo guys. Oh guys, oh, laki pa oh.
Oh, tingnan nyo guys, oh.
Ang laki oh.
Tingnan nyo, pamay, pamaypay yung kanya.
Sama yung ano, yung paa, oh.
<laughs>
Kasi laki ng ano, mas malaki pa sa palad ni Bro Joel yung buntot eh.
Ayan oh.
Mm.
Saan ba yung nailagay ng kutsilyo ko?
Patay mo nga rin, itapat. Nagkikilohin, tingnan natin.
Bunganga sa bunganga.
Nga nga.
Matalim ang ipin mga yan. Baka makuha ka ng ipin.
Uy!
Ayan.
Uy! Malapit na.
Ilan?
Five pink five.
Ah, uh, four, Four and a half yung da, do, dalawang, ah, wala mang limang kilo.
Four and three fourth. One fourth na lang para limang kilo.
Nga.
Ayan, oh.
Yan.
Ang bigat.
Oh bigat.
Mabigat, no?
Oh guys, oh.
Mabigat siya.
Oh, pamaypay.
Pero sa personal, ang laki. Sa, sa video, ang liit.
Pamaypay. Ay, pamaypay, oh.
May pa, oh. Laki, oh.
Pamaypay, laki. Ah, guys.
Ayan oh.
Nadali ni, ano, ni
Uy!
Uy.
Idol uh,
Laki.
Joel Punay.
Oh.
Ayan, ang laki ng toman.
Wow, ang laki! Nagbibitaw ako sa bigat.
Wala, hindi na kayang pigilin sa laki.
<laughs> Uy, lakas talaga, oh.
Grabe.
Malakas talaga.
Napakalakas talaga ng toman.
Oh.
Lupit talaga ng tuman dito sa
Oh.
Ayan oh.
Pampanga, guys, oh. Ang laki.
Ayan.
Laki, oh.
Ayan, oh.
Ayan, Punay.
Laki.
May limang kilo.
Oo, laki, oh.
Ayan, uh, binigay niya kay Ka Cesar Sniper.
Bigat. Uy, bigat.
Uy.
Ako, maraming salamat kay Idol uh, Joel Punay. Ayun, oh. Regalo din niya sa akin, guys.
Yan, bigay ko na sa'yo.
Ako, napakabait.
Sa'yo na to, oh. Itago muna, oh.
Okay.
Oh, ayan oh.
Oh.
Maraming salamat.
Binigay ni Ka Joel.
Bigay ko na sa'yo, oh.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan.
Laki, guys.
Okay. Thank you, thank you.
Ang laki.
Ngayon, bala pala. Kukunin ko muna bala. May bala isa, oh. Tingnan mo naman yan, oh.
Oh, laki.
<laughs>
Laki pa.
Oh,
Oh.
Galing kay Joel Punay.
ang laki.
Malaking toman.
Laki pa.
Forget what they doing, keep on.